Tinawag ng Malacañang na inconsistent ang mga nagiging pahayag ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ay matapos sa mga panibagong pasabog kahapon ni Co na nagdadawit kay Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa umano'y budget insertions. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bukod sa mga magkakaibang hairstyle ni Co sa mga naunang video ay pabago-bago rin umano ang kanyang sinasabi. Mas mainam niya na tapusin na lamang muna ng dating kongresista ang kanyang mga video. Paliwanag ni Castro, posibleng paiba-ibang araw ang paggawa sa video at dumedepende lamang ito sa reaksyon ng publiko.
Mas maganda po siguro na tapusin na muna, kung siya man po yung nagsasalita, ni uh, Zaldy Co ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga uh, kwento. Mula video one, two, three hanggang video four and five, madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupuna natin ang kanyang mga inconsistencies, eh sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa, sa video.
Muli namang hinikayat ng palasyo si Co na umuwi na sa Pilipinas at dito na sabihin ang kanyang mga umano'y nalalaman. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.